So what's up, what's up mga viewers, si Jumel 05 to. So meron tayong <laughs> nakita. Kakaiba to ha, mga viewers ha, sa Capas to. Nakita nyo to ha. Ayan. Tignan nyo. Nagulat ako ha, sa gitna ng yung poste, sa gitna ng daan. <laughs> Ayan oh, mga viewers oh. Ayan, makita nyo. Dalawa yan ayo. Ano pa yan ha? Pakurba pa yan. Ayun oh. Ang galing yung nakaisip nitong engineer na to. Ayan oh.
No, God!
Saka pa curve. Ayan, nakikita nyo mga viewers. Ayan oh. Ah, sa gitna yung poste. <laughs> Ayun yung motor natin. <laughs> Ayan. Grabe naman nakaisip nito oh. Ayan oh. Two lane pa yan mga viewers. Pero yung one lane, <laughs> ayun. Pagtatanga-tanga ka rito, dito ka sasalpok. Kaya <laughs> no, makita nyo. <laughs> Eh, hello po. Ayan oh. Ayun yung isa, puntahan natin para makita nyo. Nagulat ako eh. Ah, so binaybay natin tong ano eh. Ang galing nung nakaisip nitong engineer na to ha, along the Capas ha. Ayan oh. Tignan nyo. Ayan ha. Bawal mag-overtake. <laughs> Eh sigurado tatama ka dun sa gitna ng poste. Ayan oh, tignan nyo. Ayan oh, grabe naman to. Ayan, tara, ikot natin yung camera para makita nyo, no? Ayan oh. Grabe nung nakaisip nito ha. Ginuhitan pa, ayan yung poste. Oh. Mataas yung pinag-aralan nito malamang na engineer na to kasi hindi nila ano eh, oh. Hindi nila sinira yung poste oh. Inano ba nila talaga sa gitna? Ayan oh. Oh, makikita nyo. U-turn pa yan ha. Ayan, ayun pa yung isa. Ayan ang bubulaga sa inyo. So, yung etong daan na to, mga viewers, pinasok natin to sa gilid ng ano, bago dumating ng ano tawag dito, shrine. Ito pala yan. Hindi ko alam kasi to, binabaybay natin mga viewers eh, kung anong lugar to. Pero nagulat ako talaga rito oh. Ayan oh. Ayan ha. May guhit pa yan ha. Oh. May reflectorize siya pa. Kung gabi to sigurado, dapat nilagyan man lang nila rito sana ng mga signages na reflectorize tong poste to. Kasi delikado to eh. Ayan oh. Dapat nilagyan nila ng malaking reflectorize kasi ito may reflectorize yung ano nila oh, yung ilaw. Pero grabe ah. Kala ko sa Bulacan lang yung nakita ko yun eh. Sa may Kawayan. Meron din pala rito sa atin sa Capas na ganyan ka advance yung isip ng nakaisip nito.
Nice.
Ito. Ayun yung daan oh. Grabe. <laughs> Walang iya.
Nabulaga ako eh, nakita ko eh. Grabe naman to. Grabe. Ingat kayo rito, no? Yung sa may Capas to. Ito, eh, ano, malamang papunta to ng ano eh. Bamban. Doble ingat, doble ingat. Lalo na sa gabi rito, yung papasok ng ano, bago dumating ng shrine, mga viewers. Kaya mga viewers, oh, ayan yung truck, oh, tignan nyo. Para makita nyo, daan yan. Ayan, oh. Oh, kita nyo? <laughs> Ayan, oh. Makikita nyo ba? <laughs> Grabe.
Mga walang disiplina! Puro kayo
Okay.